So yun, ah, magandang araw sa inyong lahat mga giliw. At ngayong araw, eh, aantayin na lang natin mga giliw yung kukuha dun sa nakasale na laruan natin na homemade airgun. Ah, nakasale siya ng forty-five percent at nasa two thousand five hundred pesos lang ang halaga mga giliw. So, ang daming nagchat sa akin mga giliw para lang makuha yon. Kaso nauna si Boss Tutit. Yung iba kasi nauna yung, tag, yung mga taga Iloilo, Samar, Leyte. Kaso pagpasensya nyo na mga agiliw kasi hindi naman natin mapapalipad yung laruan natin kasi wala pa tayong code mga agiliw. So yun, ang daming nagchat na kukunin nila kaso malayo nga. Ayan, uh, nakakuha si Boss Tutit na malapit lang. So dito lang din siya sa Solano mga <laughs> agiliw, napakalapit. So yan, uh, bibigay na natin sa kanya mamayang hapon. Kaso hindi pa natin alam kung anong oras at iaano din niya, tetest fire din niya mga agiliw. Sabi ko sa kanya, kung kukunin niya, gusto ko naman sana may vlog. So ayun, uh, pumayag naman siya, eh, pumayag naman si Boss, ano, Boss Tutit na magpakuha ng vlog. So, ngayon mga agiliw, eh, antay na lang natin para makita natin kung magugustuhan ni Boss Tutit yung laro na nakasale sa atin ng two thousand five hundred only mga agiliw. So sa mga gusto pa, sa mga nag-o-order pa mga agiliw, pagpasensya nyo na talaga dahil hindi tayo makakapagpalipad. Yung mga taga malapit lang, yung willing to pick up lang mga agiliw. Sa mga gustong pumick up lang ang laruan natin, eh, chat nyo na lang ako mga agiliw. So ilalagay ko lang dito sa gilid, ayan, yung Facebook name ko. Dito nyo na lang ako chat. At dun ko na rin sasabihin kung magkano yung halaga ng ating laruan. So sa mga nagsasabi kung bakit di ko pa daw sabihin kung magkano, eh, Ayaw ko kasing mabantong ano natin mga giliw, itong YouTube natin, YouTube channel natin. Siyempre, na-monetize na tayo ni YouTube mga giliw. Eh, ayaw ko naman na mabantong ano, nang dahil lang sa pagsabi ng presyo. Hindi ko lang kasi alam kung bawal talaga ang pagsasabi ng presyo dito o okay lang. So, paki-comment na lang dun sa baba kung okay lang din at kung bawal nga talaga. Kasi ang dami din nagsasabi na mababan yung account mo. Iyan. Kaya yun ang inaiwasan natin mga giliw. Iniiwasan kong maban tong YouTube channel natin. Kasi pinaghirapan din natin to ng isang taon. Eh, na-monetize na rin tayo ng isang taon. Uh, one K subscriber na tayo at uh, nadadagdagan pa. Kaya yan mga giliw. Ah. At isa pa nga, nadagdag ko mga giliw ay sa tuwing nadadagdagan tayo ng one K subscriber mga giliw ay ang ginagawa ko, nagpo forty-five percent sale ako ng mga laruan. So sa mga gusto mga giliw na kumuha agad pag naka one K, paunahan na lang kayo mga giliw. Uh, yan lang at uh, pasubaybay na lang mga giliw dun sa kukuha ng laruan natin. Uh, mga hapon daw kasi may mga ginagawa doon, may ginagawa din sila. Wala akong din alam kung ano mga pinagkakabala nila, pero yun na lang antayin natin yung pagkuha nila sa laruan mga giliw. Uh, sa mga nag-order, lalo na dito sa ano, malakas din dito sa Isabela. Isabela, uh, Lagawe. Malakas din ng Lagawe mga giliw. So yung ibang taga-Lagawe, kinukuha pa dito sa ano mga giliw. Kukunin na lang dito sa Solano pick up. Uh, yung iba naman na nagchat-chat sa akin, nakukuha sila, at uh, antayin na lang daw yung bonus. Ayan. <laughs> Mga giliw. Bare months na kasi mga giliw. Ayan, magbibigayan na ng bonus yan. Ganyan na ganyan ako dati nung nasa Batangas ako mga giliw. So ayan, uh, sa mga gustong mag-order mga giliw, eh, pick up only, willing to pick up. Okay. So makukuha nyo lang po siya tuwing Sabado at Linggo. Kasi Lunes hanggang Biyernes po mga giliw ay meron tayong trabaho. Ayan. May job kasi tayo pag Lunes hanggang Biyernes. At Sabado at Linggo naman, nagre-rest day ako kasi meron tayong review sa Korean language mga giliw. Ayan. Yun yun ang talagang priority ko.
So, ayan, uh, salamat nga pala sa mga sumuporta sa akin dahil naabot na natin yung one K subscriber. Uh, giliw. So, mga nabumati sa akin, eh, maraming maraming salamat ulit sa patuloy niyong pagsuporta mga giliw. At ayun, hanggang dito na lang. So abangan na lang ninyo ang kuha natin dun sa kukuha ng ating laruan na customized homemade airgun mga giliw. Magandang araw sa inyo mga giliw. At ngayong araw eh andito na yung customer natin na kukuha dun sa laruan natin. Boss Jimar at si Kuya Totit. Ayan. Siya po yung kukuha ng laruan natin sa larong nakasale ng two thousand five hundred only mga giliw. So ngayon, test fire niya. Ayan. Papakita ko muna sa inyo na ang ginagamit talaga natin ay P C P pump. Ayan mga giliw. So pakiabang-abang na lang sa mga pagpapam at patama natin mga giliw. So yun, mga giliw, ah. Ito nga pala yung gagamitin natin na pangbomba.
Apunta ka lang sa akin. Sa daan niya. Ay, talay tao. Ganito ah. Ay, nagwawasak na lang sa tubig ko. At ang tubig ko na, ang adakay. Basta yung dakigod ko ba? Dakigod ko.
Yun. Parang galing ito.
Taka lang sa bahay.
Ah, try mo. Silang na. Hmm.
Nagdawso ko na.
Oo. Kaya mga kagiliw, ah. Tatry natin ngayon. Ah, patamaan niya yung mga lata sa accuracy niya para makakuha na niya mga giliw.
Nanay! Paypayang man na danong.
So, si Boss Totit nga pala yung kumuha ng ating naka-for sale na laruan.
May ka may ka, Rabe!
So, ayan, uh, station lang para dun sa patama niya mga giliw. Mga giliw, yung patataman ni Boss Tutit. Ayan, mula dun, fifteen meters. So, ang bala nga pala nito mga kagiliw ay six millimeter steel ball. Ayan.
Panakan pa lang.
Nice spot.
Salpakan tayo, girawa man ah.
Mapaling. So ayan, aiming na po siya. fifteen meters.
Okay, kaya.
Yun. Lagitik kaagad mga kagiliw.
Ayan na. Nakuti.
Ah, magalaw pa daw ang kamay mga kagiliw. Ah, mga kagiliw. So ayan ang tinamaan niya mga kagiliw. So magalaw pa daw ang kamay mga kagiliw sa lagay na yun. At saka medyo madilim na rin mga kagiliw. Ayan.
Wala ka?
Ayan mga kagiliw, second shot. Mag magalaw pa daw ang kamay. Yun, sapul na naman mga kagiliw. Sa pangalawang shot niya, nadali na naman mga kagiliw.
Isa ba?
Ayan. So ayan ang tama niya mga kagiliw.
Ay.
Pagilid. So medyo magalaw-galaw lang yung konti ang kamay.
Isa.
Ayan. So isa pa daw mga kagiliw. Bago niya. So third shot mga kagiliw. Yun. Ang lupit bumaril mga kagiliw.
Yan, nakasalamin ka?
Oh, ayan mga kagiliw. Ah.
Okay.
Okay na daw mga kagiliw. Ayan mga kagiliw, si Boss Tutit, ah, nakakuha na niya yung nakasale na laruan natin sa halagang two thousand five hundred only. At hanggang dito na lang. So, see you na lang sa susunod na vlog natin mga kagiliw. So ayan mga kagiliw, ah, nag-aabutan na kami. Ayan, niabot ko na sa kanya yung laruan niya mga kagiliw. Eh, ito na yung bayad niya sa ating laruan. So murang-mura lang mga kagiliw yung airgun natin. Nagkakahalagang two thousand five hundred pag naabot natin ang one K subscriber. So sa susunod ulit na magsesale tayo, abang-abangan nyo na lang mga kagiliw. Salamat sa uulitin.
Ano?